Siya pala yung maingay, guys. Ha? Kala ko umuugod yung tenga ko. Ikaw pala yung maingay, ha? Nandito ka sa bahay ko. Sana magdala ka ng swerte sa bahay ko dito, ano. Sa Bisaya, gangis to, gangis. Cicada ba to sa English? Tagalog, kuliglig. Ayan. Kuliglig sa Tagalog. Siguro naman napapansin nyo guys, yung tunog niya. Yung tunog niya, parang hindi nanggagaling dyan. Parang nandoon sa, parang sa left side ko. Kala ko nga guys, tawag nito, sira na ang tenga ko. Welcome to my house. Welcome to my home. Kuliglig. Sana may dala kang swerte. Asahan ko yan. <laughs> Asahan ko talaga yan. Sana may dala kang swerte. Kasi di ba, kapag may mga pumapasok na mga insects, frogs, yung itim na ano langgam, eh, nagdadala yun ng swerte. Eh, itong siya, kuliglig. Hindi ko pa alam kung may swerte siyang dala. Pero sana naman swerte. Kasi bakit siya pumasok? Di ba? Ano ba kakainin mo dito? Gusto ko sana siya bigyan ng pagkain. Gaya ng mga pumapasok dito, mga pusa. Kaya hindi ko naman alam kung anong pagkain na gusto niya. Baka kinakain niya yung ano, yung cloth, yung ano niya. Yung kortina na yan. Yan ba kinakain mo? Yan. Sige, kain lang. Kinukalik-kalikot niya, kinukutkot niya. Oh. Sige, baka... Oh, yan. May isang kuliglig, may isang kuliglig na ibig lumipad. Ayan, kuliglig. Hindi siya ano ha. Hindi siya natatakot sa akin ha. For sure naririnig niya ako. Sige, kuliglig. May ginagawa siya eh. Ginagawa siya talaga. Para nag-ano siya. I-extract siya. Wala ka naman makakain dyan.
Pag binigyan ko to ng ano, tinapay, baka lilipad to. Hayaan mo na yan siya dyan. So guys, mga bata, no, ito yung kuliglig, no, na madalas naririnig sa kabundukan, sa probinsya tuwing hapon, no? Pero meron din pala. Ibig sabihin guys, dito sa Maynila, eh pwede rin pala siya dito, mabubuhay din pala sila. Eh, kasi may mga ano rin dito eh, mga punong kahoy. Eh, sige, kuliglig. May isang kuliglig, may isang kuliglig na ibig lumipad. Grabe, no? Pero yung sounds, guys, hindi nanggagaling dyan eh. Nanggagaling sa ano, sa tenga ko. <laughs> Sa tenga ko ang, ewan ko bakit, no? Sa tenga ko. Kaloka. Kaya guys, dito nanggagaling ang ano, ang sounds. You know, kung nagpakita pa ako, wala pa akong ligo. Ayan, so kuliglig, diyan ka lang ha. Diyan ka lang. Stay put ka lang dyan.